Oh, No, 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 no.
Parang may problema ka.
Walang awat ha! Walang awat ha! Walang awat ha!
D J Jumper Remix.
Sa tuwing darating ang Kapaskuhan, ang Christmas bonus ating inaasahan.
Ayun mga pre, good morning. Solo ride tayo ngayon. Dito na ako sa Cloud nine. Malapit lang ako mga pre. Ah, oh, dalawa oh. Jowa. Ay mo! Sana all. Drawing lang pala. Akyat na tayo mga pre doon mga pre sa taas. Ayan. Andyan yung entrance. Akyat. Ayan. Medyo mataas yan. Iikot lang tayo mga pre. Tatiming tayo. Hirap tumawid dami siya. Ay. Ay. Right mga pre. Ah. Hiningal ako doon. Hindi ako naglakad. Ah.
Meron. Hindi ko kayo papabayaan. Kasya ba lahat ng bike natin dyan?
Dumudulas ang gulong. So, ayan mga pre. Aakyat na tayo. Yan. Akyat tayo doon sa taas mga pre. Hanging bridge. Tara na! Kita tayo. Alright. Solo tayo mga pre. Akyat na tayo. Facial share no? Ganire hindi pwede. Facial talaga. Buti nagdala ako. Alright mga pre. Yan, ready tayo. Nagdala tayo ng face shield. fifty kay kasi yung face shield dito sa kanila ay fifty. Ay! Suotin muna natin mga pre. Ayan na sila, ang dami nila. Ang dami nila. Yun. May umiiyak. Lakad lang. Pag nahulog yan sa simento lang naman yan. <laughs> Putang ina nyo. Tara ulo. So ayan mga pre. Aakyat tayo dyan mga pre. Mahaba kasi. Yan. Mataas yun dun. Fifth floor yata, sixth floor. Yung bike ko dun mga pre, nakalock dun. Mag-isa lang dun. Mas marami din na nakabike dun. Mga bike nga hindi naka-park, hindi naka ano, lock. Sa akin may lock naman kahit mag-isa lang. Fingyon Park. Pre, nakasuot na ako ng face shield kasi required. Bawal pag walang face shield. Saka pag pumunta kayo dito, saka pag pumunta kayo dito mga pre, dala na kayo ng face shield kasi fifty yung face shield dito. Mahal. So, ayun. Babarilin tayo ni Kuya. Boss. Babarilin tayo ni Kuya. Nagbablog po ako. Ilan po?
thirty-four.
Yun, thirty-four mga pre. Pasok tayo.
Oh, ayun mga pre. Bibili na tayo ng ticket mga pre. Tapos aakyat na tayo. Ang dami nakapila. Ayun. Kaya mga pre, yung ticket. Kaya,
Dalawa, ilan ba? Isa lang.
isa lang po. Single lang ako eh.
Putang ina mo, ginagawa mo!
<laughs> Salamat. Ayan. Single lang ako. <laughs> Yun. Yan mga pre. Magdala na kayo ng face shield mga pre. Kasi may binibenta sila dito fifty. Alright. Pasok na tayo. Ayun na mga pre. Mayroon na tayong ticket. Hmm. Yun. Ayan mga pre. seven A M to ten P M. Maganda pagka mga papuntang gabi mga pre, mga six, five to seven P M nandito kayo kasi maganda yung ano, makikita yung Metro Manila. Kitang-kita yung Metro Manila, yung mga ilaw ang ganda. Yan, may mga kainan din dito mga pre. Naririnig ba ako? Naka-face shield kasi ako mga pre. Alright. Ang dami nakapila mga pre. Papasok muna ako dito bago ako aakyat. Ayun. Kala ko doon. Dito pala pwede. Yan. First time kong pumunta dito mga pre nung yun, shout out pala kay Mahal, sa asawa ko. Yung unang pasyal namin dito, first time namin umakyat dito. Yun, tuwang-tuwa si Mahal. Mansari namin yun. Pinasyal ko siya dito. Shout out sa'yo Mahal. I love you.
Oh, magandang dilag, puso ko yung
Yuhu! Ganda dito pasyalan mga pre. Tsaka malapit lang siya. Basic. Yun. Overlook. Mainit na.
Ay, sorry. Ayun mga pre, nandito sa, tayo sa taas. So yung mga huling vlog ko mga pre, nandoon kami kumakain sa baba. Ayun, nandoon. Ayun, maraming kubo-kubo. Yan. Diyan kami kumakain ng tawag niyan, mami. So kakain ulit ako mamaya pagbaba ko kasi gutom na ako, hindi pa ako nakapag-almusal. Time check, nine oh three A M. Ay mga pre, paakyat ng Antipolo yan. Papunta dun. Tapos yan, pababa na yan ng Marikina, Pasig. Yan. Magandang pasyalan dito mga pre. Ayun. Yung Metro Manila. Laguna, papuntang Makati. Lahat nandito. So yan yung puno na yan. Pag nandoon ka sa taas, kitang-kita, walang, walang harang yan mga pre. Ayun. Yan. Dito lang ako nag-rides mga pre kasi hindi, wala pa naman akong vlog dito. So mag-isa lang ako. Hindi natuloy si ano, si Iboy T V. Day off din sana siya eh. Nakasit na sana yung ano namin, Daranak Falls. Kaya lang mag-isa lang ako eh. Dito na lang ako pumunta. Excuse lang po. Yan. Yan dyan mga pre. Pwede tumambay dyan, one to sawa dyan. Kahit umakyat ka ngayon, book, mamayang hapon ka pa bumaba, pwede. <laughs> One to sawa siya mga pre. Walang oras. Yun. Pag umakyat kayo dyan, yung baba nyo, hagdan na pababa dyan sa gitna. Tapos hanging bridge ulit sa baba, pabalik doon sa entrance. Yan. Ayan o. Mayroong hanging bridge sa baba. Yan. Fifth floor nga, fifth floor. Yun. Ito yung maganda pag umakyat kayo sa ano dito. Hindi maulap. Kailangan tirik yung araw. Kasi para yung mga building na yan makikita. Yan yung pag ano, pag sa hapon na, five to seven P M. Maganda, maganda siya makuha na ng ano, yung ilaw kasi. Ang ganda. Ayan, ang daming kumakain, oh. Ayan. Ayun, dito parang napababayaan dito. Lalaki ng isda, oh. Sana swimming pool na lang para tumalon ako dito. <laughs> Sana swimming pool na lang. Sana yung bike ko nandun pa kaya? Ah, nandun pa. Solo lang yun mga pre. <laughs> Pero may lock naman. Alright mga pre, akyat na tayo. Papasok na ako dito. Iikot-ikot dito sa loob. Kasi nandun yung huling pila. Kaya layo. Eh, ikot-ikot. Yan. Ikot ulit dito, dito mga pre. Ikot ulit.
Ganda oh. Kaya lang sa picture lang. Yun mga pre, papasok na tayo. Kat na. Taran, taran, taran. Sana all may jowa.
Parang may problema ka.
Yan pa. Taran, taran, taran. Yan. Yan sa baba. Yan mga pre. Paakyat na paakyat na tayo. Pataas na pataas na. Dumuduyan. Alright. Ay. Pakita sa face shield. Yun. Oh. Ba't lima lang tayo? Lima lang tayo yan oh. Yan. Sana all my partner. <laughs> Eh, may dalawa din. Napagitnaan pa ako mga pre. <laughs> Sa probinsya yung asawa ko eh. <laughs> Ayun. San Juan pa ako. Oo, single lang, single. <laughs> Andun yung bike ko sa baba eh. Sa probinsya, first time din namin umakyat din ito noon. Nag-commute lang kami. Mansari namin, tuwan-tuwa din yun eh. Sabihin mo lang. <laughs> Yan. Shout out sa'yo, mahal. Oh, miss ko yung moment natin dito. Mansari natin, nagpasyal tayo dito.
Sana all.
Alam ko, tuwang-tuwa ka. Love you, Hal. Ayun mga pre, on sweet ko mga pre, no?
Ginagawa mo.
Ayan. Yan, papunta Antipolo yan mga pre. Tapos yan, yun, Metro Manila. Metro Manila. Dumuduyan mga pre. Hindi pwedeng hindi ka hawak eh.
Ang haba mga pre. Ang haba ng hanging bridge. <laughs> Shawarat. <laughs> Oh, power. <laughs> Andun ako kanina mga pre. May overlooking na mababa doon. Yan, ngayon nandito na tayo sa three sixty. Yan. Yun, palapit na tayo ng palapit. Chen. Ayun mga pre. Nandito na tayo. Alright mga pre, nandito na ako. Nandito na kami. Yan, ito na yung ending ng bridge. Yan. Yan. Ang haba mga pre. Ayan. Andun yung Antipolo. Ang dami kami sa taas. Shawarat, shawarat, shawarat. Shawarat, shawarat, shawarat. Sira na. Ah, ang dami kami sa taas. Dami namin sa taas mga pre. Labo ng kamera. Kaya ibig sabihin ito mga pre. Ibig kong sabihin lahat lang ito eh. So ayan na yung Metro Manila mga pre. Alright. Yan, ito mga pre maganda pagka papuntang gabi. five to seven to ten kasi ano naman, hanggang alas diyes naman sila ng gabi mga pre. Yan yung ilaw ng Metro Manila. Maganda siya. Yan mga pre.
Alright. Ikot tayo.
Game. One, two, three. Pa, isa pa.
<laughs> Sa ate.
Two. Ayoko.
Pwedeng tumambay dito mga pre sa taas. Wala siyang oras. Wanto sawa. Wanto sawa tambay mga pre. Ayun. Ayan dito. Dito yung pababa. Sa gitna rin mga pre. Hagdan na siya pababa. Pababa dun sa bridge. Oo, nandyan. Pabalik doon sa entrance. Ayan mga pre. Ah, sa mga magjowa dyan, sa mag-asawa. <laughs> Yun. Ayan, magpamilya na rin. Pasyal kayo dito mga pre. Pwede kayong mag-commute. Kung galing kayo Metro Manila sa Cubao, yung jeep, sakay lang kayo ng Pa-Antipolo. Daan ng Sumulong Highway. Yun, baba lang kayo Cloud nine. Dito na mga pre. Yun lang yung kalsada dun sa babaan na ng jeep yun. Tapos tawid lang kayo, paakyat na dito. Ayun mga pre, baba na tayo mga pre. Bababa na tayo. Ayun.
Hi!
Ah, hagdan ulit mga pre.
Hello to your vlog! Ayun o, yung jowa, ayun o. Ayun o, nasa bakal. Ayun o, ayun o.
So, mga painting. Shout out kayo. Alright.
Ay, bawal pala maingay. Kuya, kaway-kaway kami sa vlog mo, kuya.
Okay.
Hello, guys!
Ayan, uh, dilim.
Hey, what's up, yo?
<laughs> Okay daw siya.
Shout out sa iyo ate. Ano pangalan mo ate?
Jaja.
Jaja. Ma'am Jaja.
Hi, hi, hi. Hi!
Yun.
Anong channel mo? Please subscribe.
J J M Vlog po ma'am.
Ano po?
J M Vlog.
J M, please subscribe, J M Vlog.
Yun. Yun mga pre. Nandito na tayo sa baba. Ayan. Hanging bridge ulit mga pre, pababa. Pabalik doon sa entrance. May tambayan din dito. Sa second floor to mga pre. Ayan. Baba na tayo. Ganda. Ayan. So, ayun. Nandoon sila sa taas. Yun, yung bridge. Taas. Ayan. Paakyat doon. Ganda, no? Kung may mga ganito. Parang... Hmm. Uy, dito yung kapatid ko. Kapatid, kapatid! Kapatid! Kumusta ka, kapatid? Hello? Kapatid! Tat, ngayon nga lang kita nabisita. Ayaw mo pa ako pansinin. Kapatid! Pew! Pew! Kapatid! <laughs> Ah, ayun ang kapatid ko. Pre Koy! Pre! Shout out sa'yo, pre. Ayaw akong pansinin. Kapatid! Ayaw mo akong pansinin, nagtatampo ka. Matagal-tagal ako hindi nakapasyal dito eh. Ayan. Bye! Andito na yung gate palabas. Nandito din yung bilihan ng ticket kanina. Alright. Yun. Tapos na tayo mga pre. <clears throat> Ayun. So bababa na ako doon mga pre, sa baba doon sa kinakainan. Gutom na ako mga pre. Time check, nine fifty-six. Ayun mga pre, pababa na ako. Alam ko mayroon swimming pool dito pero hin-, parang hindi pa sila nag-ooperate. Ayan. Paakyat yan mga pre. Dito sa baba mga pre. Oh. Parang hindi pa sila nag-ooperate kasi ang dumi-dumi. Ay, may swimming pool oh. Yung nagpasyal kami dito ni asawa ko, karaan taon pa yun eh.
Ayan, parang napabayaan. Ang dumi ng tubig parang hindi pa nalinis. Ayun. May mga ano din siya. Tawag yan. Sarap kasi puro puno eh. Oh. Malamig yan dito. Kaso parang hindi pa nag-ooperate mga pre. Alright. Baba na ulit ako mga pre. Sobrang lusong mga pre. Sarap. Pagka inahon nyo yung ahon mga pre, sakay din kayo pababa. Huwag kayo maglakad. Sayang eh. Yun, kakain na tayo mga pre. Tara tayo dito sa paborito nating kainan. Yan, dito, kakaliwa ko dito mga pre. So ayun mga pre, naubusan na daw, wala na. Naubos na. Sa ano, Pares with rice. Yan mga pre. Pares Mami. Pares Mami yung in-order ko dito eh. Sarap kasi mga pre, baka yung ano. Kaya lang wala na, malinis na. Mga pre, uwi na ako. Sa bahay na lang kakain.
D J Jumper Remix.
Sa tuwing darating ang Kapaskuhan, ang Christmas.